And good morning guys. So, for today's video, papunta tayo ngayon ng driving school. And yan, alam niyo naman, nag-driving tayo ngayon. So nakabike lang ako papunta doon kasi sobrang traffic papunta. Para makasave na rin ng oras at di tayo malate. 8:30 kasi class ko eh, 8 na ako umalis. So bike na lang. Malamig naman ngayon today kaya okay lang magbike. Pero pag summer, <laughs> hindi ko gagawin to. Kasi syempre pawis-pawis ka na pag pumasok ka. Ngayon lang summer, ngayon lang winter. So pang limang araw na natin itong nagda-driving. Meron akong 1 hour every day. Medyo bitin, pero kasi yun lang kaya ng schedule natin. May pasok kasi tayo ng 10. So mag-start lang ako ng 8:30 to 9:30. Yun lang yung pwede. Available. And guys, malapit na tayo. So siguro total ng travel time, 15 minutes. Kaysa mag-taxi ako 30 minutes and mahal pa. Kaya bike na lang. So ayan na tayo, dito tayo sa Al Ali Driving Center. Ayan, dyan tayo kumuha ng lisensya. Kumukuha ng lisensya. Okay guys, so dito na tayo. Na i-park na rin natin yung bike natin. Tapos hintayin na lang natin yung instructor natin, si Sir Rene. I-video kong konti, sir.
No problem.
Ayan, kasama natin si Sir Rene. <laughs> Siya yung instructor natin.
Mr. Jungle.
<laughs>
Oh, yeah.
So ayan guys, wala naman tayong lisensya sa Pilipinas kaya ang klase natin dito ay medyo marami. Pero pag may lisensya ka, bawas. Pero okay lang. Back to zero. Thank you.
Ay.
Ayan, tapos na tayo mag-training ngayon.
<laughs>
<laughs> Pasok naman.
Sakyan mo, kita mo. Yung learning car mo.
Ayan. Sige sir, thank you.
Okay, ingat ha, ingat.
Bukas ulit.
Okay guys, so tapos na tayo mag-training. And ito na yung ensayo natin ngayon, hindi na bisikleta. For the meantime, yan. Okay naman yung drive. Ano na lang, konting polish na lang sa pag left turn. Medyo nakakalito. And yan. So far, sabi naman niya, nag-improve naman. U-turn, right turn, yan, speed limit. So, everything is okay na. Yan. Upo muna tayo kasi maaga pa. Yan. So, pagkatapos nito, pasok na tayo. Mag-bike lang tayo. May bike natin.
One week later.
Yan, kakagising lang natin. It's 7:54 and my class will be 8:30 a.m. Yan, medyo maaga. Ayan, traffic dito palabas.
Always. Mga 10 minutes to.
Oh?
Oo nga.
Grabe, 10 minutes. Ayan guys, so kumuha na tayo ng license. Sabi ko nga sa isang vlog. Ayan, hindi biro yung license dito. Hindi siya parang Pinas na, di ba, pwede kang mag-student permit, tapos student permit na lang gagamitin mo. Dito hindi, bawal. Tsaka ang mahal. Kasi kadalasan ng ano dito ng license, kakahalaga ng 8,000 dirhams. So biruin nyo magkano yun. Mga nasa 100 plus thousand. Pero itong nakuha ko is promo, which is 6,850. And kaso nga lang, ano siya, 1 hour a day lang ang pwede kong gawin. And also yun lang din kasya sa aking schedule. Kasi pasok ko is 10 and 8:30 yung class. 9:30 tapos na ako. So may 30 minutes pa ako para pumasok. Pero kung mag-additional ka ng 1,000, pwede ka mag-shifting. Pwede siyang panggabi and pwede rin siyang weekends. Kaso hindi na, kahit di ko na kinuha kasi masyado nang mahal. Parang hindi rin promo. So yun guys, wala naman akong license sa Pinas. Pero kung may license ka sa Pinas, mababawasan yung class mo from 20 hours, magiging 10 na lang ata. Parang ganun. Pero kasi sabi ng instructor ko, kung may license daw, kung dineclare ko daw na may license ako, parang sayang yung binayaran mo kasi kalahati lang yung magagamit mo sa klase, tapos di ba bayad mo yun ng buo. And yun. So dito lang din naman ako natutong mag-drive, mag-driving driving lang kahit papaano. So may idea na ako paano mag-drive. And ngayon pang 9 na araw ko na ata na nagda-drive. So unang ginawa ko is nag-drive kami sa loob ng compound ng school. So, yan, ikot-ikot. Tinuro din yung mga basic, mga parts ng sasakyan, etc. etc. Second day, ayan, sabi ng instructor ko, oh, eh, ayos naman na yung ano mo, control mo sa sasakyan. Sayang naman kung dito pa kita papa driving sa loob. So, lumabas na kami. So, nagtinuruan na niya ako mag change lane, yan, U-turn, tapos mga signages. Kasi dito guys, yung signages sa Dubai medyo, I mean hindi medyo, strict talaga. So, kailangan sundan nyo. Otherwise, magkaka-fine kayo. At sobrang mahal ng fine dito. Isang fine mo is 400 dirhams. So, magkano yung pag-convert mo sa peso?
Peso.
So, it's like 5,000. Yan. So, kaya dito guys, sabi nga nila, hindi naman yung pagmamaneho yung pag-aaralan mo, which is yung pagsunod sa mga rules and regulations sa mga traffic sign. Yun ang pag-aaralan mo. Kasi syempre for safety din. Yan. So, hanggang ngayon traffic pa rin. Nakalimutan ko pala sabihin sa inyo guys kung saan ako nagda-driving school. Sa Al Ali, dito sa Al Quoz. Maraming choices dito ng driving school. Merong Emirates Driving, merong Dubai Driving, merong Excellence, etc. Ayan. Mamimili lang kayo kung ano yung malapit sa inyo. Actually, itong Al Ali hindi naman ito malapit sa akin. Kaso nga lang sila lang yung nagpo-promo talaga, kaya sila yung pinuntahan ko. And also, pwede ko naman siyang bike-in. Siguro mga nasa 15 minutes nandun na ako pag nag-bike ako. Kaya sabi ko, oh, sige, accessible din. Meron kasi dito sa akin na malapit yung Dubai Driving. Kaso 8,000 dirham siya. Medyo pricey. And also kagandahan pala guys, hindi nyo naman kailangan magbayad ng buo. Hindi nyo kailangan magbayad agad ng 6,850. Pwede naman kayo magbayad ng partial. Pwedeng 1,000, 1,000, 2,000. So, yun yung kagandahan. Yan, dito na tayo guys. Tayo.
Mukhang uulan guys ah. Malamig kasi. Tsaka December na. Ayan. Huwag naman sana umulan pag nag-drive tayo. So hintayin lang natin yung instructor natin. Kasi ano pa lang naman, 8:20. So 8:30 start na tayo magklase. Ayun na, umulan na.
Mashallah, all pass ha? All pass na. Habibi, what is this?
Okay lang ba sir mag-video akong konti-konti lang? Habang di pa tayo nagsisimula. Ayan. So ayusin natin to. Ayan, right side. Okay guys, so nakaikot na tayo sa labas. Ayan. Medyo lilinisin lang ni sir ang kanyang sasakyan. Umulan kasi, kaya kailangan malinis ang sasakyan. Ayan, okay guys, so tapos na tayo for today. Ayan. Sir na eh. Sir, anong maibibigay nyo, ano, kung gusto nilang mag-driving dito?
Lakas lang ng loob at saka kailangan magaling makinig.
<laughs> Makinig na sir.
Wag pasaway katulad ko.
<laughs> Ayan sir, pag gusto nyo mag-driving dito kayo sa Al Ali.
<laughs> Dito lang.
Hanapin nyo Sir Rene. Ayan.
Alali.
<laughs> Okay, so yan, tapos na tayo. Ang aking initial assessment will be on December 24. Ayan, malapit na. Yun yung i-assess nila kung okay na yung driving natin. At pag pumasa tayo, next naman natin is yung parking. So, sana makapasa tayo, one take lang. Kasi pag hindi ka pumasa, ulit-ulit ng 4 hours na klase. So, for me, one day lang naman, one day per hour lang, one hour per day lang ako. So, parang 4 days din yun, sayang yung oras. Kaya, sana one take lang tayo. Ayan guys. So, yan. Naisip ko na kumuha ng lisensya kasi laking tulong dito sa Dubai. Although kahit mahal siya, eh, worth it naman. Kasi marami kang mahahanap na work. Kadalasan kasi ng work is required yung may driving license. Nagkakaroon ka din ng, kumbaga parang pag may lisensya ka, medyo mas mataas yung pwede sa'yo bigay na salary. So, Ayan, kaya nagda-driving din tayo. Siyempre para maihatid din natin si Mariel, tayo naman magda-drive kasi siya lagi yung nagda-drive. So, yun. Sa susunod na video na lang tayo ulit. And siguro mag-video ako pag ano na, sa initial assessment na. Okay, thank you guys. See you. Ciao. Uy, bye-bye daw. Bye-bye. Bye-bye.